Good afternoon mga kagala. Good Friday po tayo ngayon dito sa Canada ng four thirty-nine ng hapon at holiday din po dito.
In about two and a half kilometers, turn left onto Don Mills Road.
Kaya naman uh, may time na bisitahin ko yung kaibigan ko. Naging client ko sa Browse at ngayon naging kaibigan ko na rin. Yan, wala po kaming kamag-anak dito sa Canada, kaya mahalaga na meron po kayong maging uh, mabuting kaibigan. Ayan. At sila po yung magiging pamilya nyo dito sa Canada. Kasi um, kapag po kayo-kayo lang, syempre nakakalungkot din naman yun. Wala kayong um, mapag-share ng mga uh, experience nyo. At um, maganda rin na may iba tayong nakakausap na mga tao. Um, syempre, pipiliin din natin yung mga tao na makakasama natin kung ito ba ay mga positibong tao. Ayan. At parehas ba kayo ng mga pananaw sa buhay? Ayan. So, uh, itong mabuting kaibigan ko na to na bibisitahin natin mga kagala is um, mag-asawa rin sila na may isang anak at um, sobrang sipag. Ayan, sobrang sipag nito mga kagala. At matanda ako sa kanya pero napaka ano, napaka matured na tao. Kaya naman, ayan, so maganda yung mga pipiliin nating tao is, or pipiliin nating kaibigan na uh, makakasama or papasukin na, papapasukin natin sa ating buhay ay um, meron ding uh, magandang mga pwedeng inputs, i-input sa ating uh, buhay. Ayan. So, magiging uh, inspiration natin sila sa mga uh, hamon ng buhay. Ayan. So, wala namang pinipili ang ang pagiging magkaibigan kung bata o matanda. Ang importante is nagkakaunawaan at parehas kayo ng prinsipyo. Ayan mga kagala. So ito doon na natin ang pagda-driving lesson ni uh, uh, Darling Sugar Ray Salvan. Ayan, para maging ready na rin siya sa kanyang pag G two license kasi uh, Isa rin siya sa mga swinerte na hindi makapasa doon sa <laughs> G license nung ano, buwan ng, kailan ba tayo kumuha nun, mahal? September?
August yun.
August, August, ayan. So, yun yung mga una naming mga ginawa nung mga pagdating namin ng Canada. Napakaganda ng panahon ngayon, mga kagala. Umaaraw po. Ayan, makikita ninyo. Maganda ang panahon. Kaya naman, thank you Lord. Katatapos lang namin mag-church. Ayan, mapakita natin ang kapaligiran sa Canada. Um, sana nga magtuloy-tuloy na itong ma maaraw na panahon. Ma-spring na daw. Kaya naman, sana nga.
In one kilometer, turn left onto Don Mills Road.
Kasi para gumaling na ang aking asthma. Mahirap po magkasakit dito mga kagala. Ayan, si Gingging may ubo na rin.
Hindi naman nawawala.
Naawa ako kay Mama.
Mm-hmm. Kaya dito dapat may baon kang, pag may asthma ka, may, may, pag pumunta kayo dito dapat may baon kayong nebulizer, mga kung ano man. Kasi tulad nito may nireseta sa akin nebulizer pero parang hindi ko naman hiyang. Dalawa-dalawa pa, may steroid pa, may salbutamol.
Go past this light, then at the next one, turn left.
Kaya lang parang hindi ko naman ata hiyang yung binigay na uh, prescription ng doktor. Pero ang kagandahan lang kasi dito mga kagala, hindi ako gumastos doon sa mga gamot at saka check up.
At the light, turn left onto Don Mills Road.
Pero sa palagay ko is mahal po yung gamot na uh, nireseta sa akin. At uh, kung hindi ako nagkakamali, yung bayad sa check up sa doctor is nasa seventy-five kung wala po kayong O H I P. And um, yun namang gamot, kaya ako nalibre is mayroon akong insurance from school. Ayan. Ayan. Uh, thank you dito sa kagala natin si Mister Sugar Ray Salvan. Dahil sa kanyang O H I P. Ayan. Libre ang check-up ng inyong kagala. <laughs>
Yung check-up, yun yung bayad sa doktor, no?
Mm-mm. Yun yung na-cover ng O H I P. Pag walang O H I P, seventy-five dollars. So, magkano yun? Multiply nyo po sa forty.
Malaki. seventy-five.
Ayan.
Nasa three five mahigit.
Tapos yung uh, gamot ko. Actually, andito yung gamot ko mga kagala. Andito sa aking bag. Tingnan din natin.
So, check natin yung bag. Ayan, yung laman. Meron tayong um, lip gloss. Ayan. Tapos, syempre, ayan, may pabango tayo. Ayan. And, yung aking wallet. At yung aking gamot, mga kagala. Yung aking gamot. Ito po. Ayan, mga kagala.
In about two kilometers, turn right onto York Mills Road.
Ito yung, ito yung gamot ko na steroid. Ayan. Tapos, meron pa tayong um, inhaler naman. Yung inhaler is um, ayan, salbutamol. Ayan. Tapos, parang para sa kati ata itong isa. Ayan. Para sa kati. Ayan. Ang cute ng mga gamot nila dito. Nilalagay nila yung pangalan. Ayan. So, yun mga kagala, parang hindi ko siya hiyang. Kaya parang, parang di ko alam kung gumagaling ba ako or, or di ko <laughs> alam kung may improvement ba. Pero nahihirapan pa rin ako huminga. So, yun lang mga kagala, kapag may asthma kayo, kailangan prepared kayo dito sa weather dito sa Canada. Dahil nga po ay uh, kulang na lang ay ano, mga sahog sa panghalo-halo dahil lagi tayong parang para tayong mga halo-halo. Ayan. So, kulang na lang eh magbenta tayo ng fresh halo-halo. Kasi dami-daming mga crush snow. Ayan. So, yun mga kagala.
In one kilometer, turn right onto York Mills Road.
Ayan, malapit na kami sa lugar ng aking kaibigan. Ayan. Dito yung lugar ng uh, bahay nila, mga kagala. Ayan, samahan nyo kami sa paggagala dito sa Canada. Ayan. So, marami akong gustong puntahan na mga lugar. Ayan, kapag may mga time tayo, may mga holiday. Ayan, pag walang pasok, papasyal po tayo dyan sa mga gusto nating puntahang lugar.
Go past this light, then at the next one, turn right.
Ayan. Pero sa pag walang part-time, ayan, syempre kailangan magtatrabaho din tayo.
At the light, turn right onto York Mills Road.
Ayan, dito sa Canada, uso po mga isa, tatlong trabaho. Ayan, kaya po lahat ng ta- mga Pilipino yan. Ang Pinoy masisipag dito sa Canada. Ayan.
York Don Mills.
Okay, mga kagala.
Yun.
Bye. Ging, shout out mo na yung mga friends mo sa, ano, Philippines.
What? Saan? Wala?
Yung mga kaklase mo sa Central.
No. No.
Wala kang friends.
In about nine and a half kilometers.
Punta tayo dito, mahal, oh.
Saan?
Dun sa Dragon.
Ay, oo. Diyan na pa tayo nag, ano, Dragon Pearl.
Sa Dragon.
Ano yun, di ba? Yung, ah, uh, ang tawag mo doon?
Hindi yan yun.
Buffet. Ayan, mga kagala. Nandito na kami sa aming gagalaan. At ang mga kagala natin, ayan, siservisan din natin ang aking friendship ng gel polish. Para maganda naman siya sa kanyang mga part-time. At dito sila nakatira, mga kagala, sa building na ito. At ito na nga siya, mga kagala. <laughs> Hi, sis!
Nasaan sila? <laughs> Nasaan sila?
<laughs> Welcome to my vlog! Ayun sila, oh. Ang bagal nila.
Ang lamig. No?
Ay, inano siya sa parking.
Sinabihan siya?
Oo, ata.
Saan siya?
Hi, mga kagala. This is my beautiful sister. <laughs> Ayan. At ito nga, mga kagala, ang aming pinunta rito. Ang masarap na biko.
Ag-vlog na. Atay sa?
<laughs> Oo. <laughs> Ayan. Biko in the making. O, diba? Kung di kami nagsabi na mamasyal, eh, hindi namin matitikman ang biko from Isabela.
Umay ka.
Ang aking friendship ay from Isabela.
Yeah.
Ayan, mga kagala. Ang sarap.
Tapos, ito.
Yummy.
Bilo-bilo.
Ay, may bilo-bilo pa. Ay! Shala! Ang sarap! Hala, kakaiba yung bilo-bilo mo, sis.
Bakit?
Bakit, bakit parang masarap?
<laughs>
Sobrang, ano, yung creamy.
Awan asukar.
Parang, ano din.
Loko na kala.
<laughs> Ang sarap.
It's a prank.
May buko yan?
Uy, Yeah, yeah, yeah.
Ay, ang sarap. May langka pa.
Mm-mm.
Hala, ang special, mga kagala.
May kamote pa.
May kamote. Mm. Saan naman tayo dyan?
Mag-hi ka naman. <laughs> Ano kailangan mo?
<laughs> Nahihiya si sister. Si sister!
Wag na. Agtiki.
<laughs>
Agi? Naging ma... Agkasta na.
Nahihiya siya. At ito yung kanilang munting tahanan. Ayan. Nanonood na sila ng T V. Na-miss nyo ba ang T V?
Ayan. Ito yung kanilang munting tahanan, o, di ba? Ayan, mga kagala. Parang kailan lang nagka-crave ako ng bilo-bilo.
Dali na kayo.
Ito na. O, di ba? Naglambing lang ako kahapon. Napapasyalan ko siya. Ayan, nakapagluto tuloy siya ng wala sa oras.
Wala nang akong pasok. Kaya sa talaga na. Sabi ko,
Hmm. Sabi ko, pupuntahan kita dyan. O, ayan na. Nakapagluto na siya. Tapos may kakanin pa.
ito na yung anak ko.
Hmm.
Nagtumalaw.
Kaso, wala naman yung mag-ama niya.
Mm.
Tumalaw mat. Nagpasyal. Ayan mga kagala. Ready na ang aming merienda.
Ah.
Yum. Nahihiya pa si sister, oh. <laughs>
Ah, ah, ah. Diba? Good Friday.
Ang ganda ng ano, ng rep nyo, no sis?
Thank you.
Mm-mm. Oh, may Coke. Oh, first time, magka-Coke na naman. First time na lang ulit.
Di kayat?
Ayan mga kagala.
Nagtaba.
Ayan, service tayo ng uh, gala with, ano to, with beauty session. Ayan. Sa aking friendship. Ayan, ngayon na lang. Ilang buwan na tayong hindi nagkita? Mula nung kinilayan kita?
Mm. Mm. Mm.
Ilang buwan?
Tagal na. December bago yata mag... Ay, hindi sis. Bago mag...
November.
Oo. Kasi dapat in-invite pa kita nung birthday ni Travis, di ba?
Oo. So, October tayo nagkilayan.
Mm, parang ganon. Nagalas ti imok talaga.
Oo.
Mm.
Ilang buwan na yung eyeliner mo?
Hanggang nun.
Ap api nakakote lalata?
Hmm.
Mm, siyang gumawa. Mm.
Ano ba diba?
Eyeliner.
Kuna no adda kanayon kasta.
Haan? Iso kita obra ikon?
<laughs>
Ah, doorahan na ay kagkawin.
Kunak no adda kanayon kastan.
Pero, pero gusto kong ipa-retouch to eh. Gusto ko mas makapal, sis.
Oo.
Hmm?
Ah, okay.
Kasi parang nag-light na siya.
Dusty eyeliner kasi yung ginawa natin eh. Gusto mo yung mas makapal ng konti.
Aya ba to tato?
Parang gano'n.
Madi may katatan?
Ha. Iso ko ibagba. Dinuguan?
Mm-mm. Pero pag, syempre Friday ngayon, bawal, no? Ito po ang aming ulam.
Tayo na pa yung hampay na luto.
Ano, nagadating na po tayo sa mga kaldero ni.
<laughs> Ang sarap ng luto ng sister. Sinigang na panpano tsaka hipon.
People.
Mm.
Ito namang mag-ama. Busy ka sa cellphone. Hmm. Yun din. Hmm.
Ata jeep baba.
Tapos na kami maglinis ng kuko. Sis, kita akman tayo kuko. Tay.
Mangkok may daytan, mangkok nga tan adam.
Mm.
Ano ginamit ni ginamit.
Ay, tawagan mo Martin ah.
Ayan, may, may accent po ng silver.
Ito yan.
Mm.
<laughs> Apag ko kay dito kutsara nakadakdak kin.
<laughs> Dahil kami ka nakakain na.